one thousand ka na.
Oo.
Ah, one thousand followers.
Tapos i-recognize ka lang niya pagka nakaano ka na, naka
One, ano niyang bunga?
anong tawag niyan?
Ay, na pa malulot.
Naka may nag-viral sa ano mo.
Panayin mo na, kaya tutugin muli ko. Magsamji tama.
Uy.
Kakasamji mo pa, ne, no? Kami samji kan to.
Nyaman na na.
Uy, no ka rin? No to.
Wala na namang black pearl.
No to.
Black pair nga pa, no?
Ka-exit mo N L E X Mexico.
Ala, akong black pair din.
Trabaho.
Ala, akong black pair.
Wala.
Ala rin to.
Pwede naman,
Wala din.
Kay Jo,
umisa kayo.
Dami din na sa akin.
kay Johnny ang black pair.
At yun nga na, pero yan yung masisa.
Ang baho ng
Wala din ako.
Ay, tabla.
Tabla.
baraha.
Ay, meron!
Pala eh.
Meron.
Muli ka rin kanya. Ay, takman mo eh. <laughs> Muli ka next week.
Pangit ang bara.
Bakit mga to? Wala, yung drop sa chuyo. Depende kami.
Kaya na yan, son.
Oh.
Ha?
Weekending day off mo na eh.
Sa akin na to? Uy, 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 uy.
Ano, pangit ang bara.
Sana all.
Pluses lang. Pluses one pair.
Sana all naka-day off. <laughs> Sana all.
Sa kanya din yung way.
Sana all sumasahod.
Ganyan yung way. Pull di pull.
Mukhang may napusoy ah.
Sana all may pera.
Hindi, nakapara ko eh.
Yung mali,
Nakapar ka, ayo.
<laughs>
Puta, swerte, nakapar.
makaka... Makagala na ka mo.
Buti, gusto ko ba sana ito pero kanina, buti <laughs> nadala ko sa pansit.
Pupusoy pa sana.
Ah.
twenty-four. fourteen, sabi ko.
Ah, atin na.
Ala ni June eh. Tipo bang forty? Sabi ko.
May kanta.
Ano ba yun?
Ah, yung isa, yung pinost.
Yung bagong pinost niya ngayon na may kanta, may violation yun. Pagka may sounds. Huwag ka nang ano, basta, di baling huwag ka nang mag-edit. Diretso post ka na lang, mas maganda pa.
Oo, oh, ang problema, yung mga pinagchichismisan, naririnig nila.
Hmm.
Bahaya mo sila.
Ay, <laughs> ay, ah. Ba't di ka mo pupahad? Gusto mo kumain?
Kakain ko.
Anong kinain mo?
Kumain.
Maling!
Wow.
<laughs>
Kumain kanina.
Ba, anong binili mo doon sa tong?
O, yan ang ginagawa.
Yeah.
Ang tagal mo, ang buhok na puti. Sige na, nakatayo ka lang dyan. Na, tanggalan mo ako na.
Ilan?
Anong ilan? Wala na makikita mo.
Sampu lang.
Meron, madami. Ayan.
Huwag mo nang damihan, sampu lang, pwede na yun.
Kuha kita challenge. Sige, yan ka lang.
Hindi, limang piso kada isang puting buhok.
Ay, mahal naman. Ang dami kong buhok na puti.
Oo, tama yun.
Dito banda, para na hindi.
Ah, dos na lang, dos.
O, dos isa.
Oo.
Mga singkwenta ka lang, may isang daan ka na. Hmm? Kahit hindi puti nun, bubunutin niya.
Hindi, dito na.
<laughs>
Ano yung enter
Para akong mas... Ang balas.
Sino bangka?
Oo.
Kita mo?
Ano yung enter ng kining nga ito? Kining baba.
Sino na namang ano, nakakuha sa Black Pearl?
Ako.
Ha?
Wala nang tigil yan.
Enter, pabang baba.
Di pa ako nanalo dyan ah. Hayop na Black Pearl yan ah.
Wala na.
Lalo man nata rin eh. Huwag ka nala.
Nakangkong ka pa, kuya.
Hashtag.
Ano yan?
Balo mo muna na lang hashtag.
Hmm. Talo ko din.
Mumuna yung
Plus
Hindi
definition talagang
street.
mo ginawa par seven, kuya.
hashtag. Ano mawalan?
Ha?
Hindi mo ginawa par seven.
Kapalitan ko pa rin kuya.
Natalo ako din.
Alin pa seven?
Oh.
Ito, ay singko ba?
Ay, oo.
<laughs> Par may par seven.
Oo.
Ah, simbot na ito.
Wala, dito.
Oo.
Anak ang kungka, no?
Hmm.
Putang
Sa'yo
Thank you, Papa.
ina ko.
sana. O black pair.
Kung nag, nag-plus street ako, akin pa oh.
Oo, nalas oh.
<laughs>
Nabulag ako dun ah.
Pluses, straight.
Street.
Para seven pala.
Karso, ilalaban mo na yun.
May par seven.
La, oo. Pluses lang kasi.
Sobra pala yung
Eh, kung nagbiyak ka, talo ka rin, no?
Biyak ako, talo rin.
Sa'yo sana, no?
Mm.
Alin, hindi rin.
May ulo yata si Bombay, no?
Wala.
Meron. Ah, hindi.
Par se, par nine din siya.
Par nine, par nine ulo niya.
Hindi na siya abot.
Akin nga.
No, six lang yun sa'yo, no?
Sado, Bombay.
Hindi, matalo din gitna.
Ay, oo, katong din.
Ay, di, di
Hindi, hindi
Talo pa rin ako.
ba?
pa na, ano, bala.
Sa kanya pa rin.
Wow!
Para ng pangarap mo sa buhay.
Wala. Basta tanong lang.
Maging drug lord. <laughs>
Akala ko maging tricycle driver. <laughs>
Ko pa, napakahirap na ng buhay sa Pilipinas ngayon. Graduate ka na <clears throat> grade twelve, wala ka pang makuha trabaho. Jobless mo.
Chablos ba? Ayun.
Iba.
Ang tawag doon, walang trabaho, jablos. <laughs> Ang taas kasi ng standard dito sa Pilipinas. Eh.
Oo nga eh. Isipin mo, mag, mag ano ka lang, magpa-bagger ka lang sa bagger ka lang sa mall.
College level.
Gusto nila, college level pa po siya.
Oo, oh, college graduate.
College.
Oo?
Tapos with placing personality pa yun.
Oh.
Putang ina.
<laughs> Totoo! Ilang beses ako nag-apply sa mall, direct hire pa ako, ayaw ako tanggapin.
Oh. Bakit?
May height ako. O, placing personality, wala.
Oo. Uy, grabe naman.
<laughs> Ang sakit!
Basta sa.
Ano yun? Full?
Hindi, super.
Super. <laughs> Par par din.
Straight super lang ako.
Ay! Bangka.
Ay, naka-black pair din nata.
Nuebe. Black pair.
Jack. Ay, kuya, ito,
Hmm.
<laughs>
Uy, Jack ako, Jack.
dalawa lang pares ko. Ah, dalawa lang pares ko. <laughs> Dalawa lang pares.
Full topper, akin, par nine.
Puta na lang ako pambayad.
Full super.
Par nine.
Ah, wala.
Par nine. Putang ina, plus is street, tinalo pa. Par tres.
Par three, no? Dinala, dinala para sa isa.
Tres lang kasi eh.
Hindi ka
Quatro.
Uy, di ako luklok!
Nuebe.
Parang biloko yung sa bakbiro. Pagya ka talaga sa... Oo, rin syempre. No choice ka.
Sana lang. Bigay, bigay mo naman. Bigay mo naman, putang ina mo. <laughs>
<laughs> Galit na galit na.
Hayop ka! Lagi ka na lang ganyan.
Wala si ate din dito yung ano.
Buti na lang binigay, no? Ito, sigurado na to.
Kamatis, okra.
Cut ko si Der. Magbingo kayo.
Ay, hindi kami nag-aaratilis kasi malanggam yun.
Ayan, ayun.
Nano aratilis? Saresa? Oo.
Kumain ka?
Ayun.
Meron! Ayun, oh, walang Ayun!
Ay, sa walang ka.
Bunga yung hindi yung dahon kasi nilalaga
O, sige. Ayun na.
Hmm?
ko nga.
Tapos,
King, Queen.
Inumin ko.
Ayun, hindi na pusoy.
mm,
Sa diabetes. Ayun pala nga may ate Tintay ah.
Alas
Ayun pa oh, sa likod. Ay, kuha na kasi mamaya madilim na.
Tarayo ako.
Ayun oh, sa likod.
Uy, tinalo ko pa siya. Ay, hindi. Full pala.
Pwede pulya.
Full di full ka pala.
Oh.
Oo, dyan si.
Parehas kang magandang bara.
Dito ko na dumaan. Bunting.
Full queen.
Full pluses din eh, oh.
wow, sarap!
Pero napusoy ito.
Oo, kasi.
Ito lang ang hindi napusoy, nakalas.
Hmm.
Napus...
Hindi rin to. King Queen.
Ha? Bakit? Ah, King Jack lang pala ako.
King Jack lang.
Ay, ito pala siomay ka rin.
Oo, oh,
Status complicated.
D five. Ay, lumabas na. Lagi ko pinupuro.
Di ba kulang?
No.
Tama na yan.
Ay, wedding.
Lang po na yun.
Aray ko.
Oo nga, parang ngayon lang sila.
Aray ko.
Nawala na ito.
Alas.
Tinuro ko kanina. Puro. D four.
King, Queen, Jack, Cheese.
Minute ng ko na. I, I, I,
Ah!
Mamaya babalik ko nga. G five six. Balik.
Uy, may pambayad na.
Ayun.
Ganda naman ang baraan ito.
<laughs>
Mamamalasa nga ako.
Oh, apat ang buhok.
Bayad na.
Palagay ko kailangan ko na mamalasa, Elria.
<laughs> Bala ka, tinay.
Parang nakita ko ano yun ah. Napansin ko ano eh.
Ilan ang kulay ako? G five two.
<laughs>
Oh, dito ka, lulubog.
Ah, di ba? Oh, dito ka.
Sige lang.
Tapos na kayo?
Hmm.
Muna, no? Hindi na sila.
Gusto ko suspense eh.
Paul. Topper. Oh, one pair lang.
D! Katila bingo yan eh. O, tres.
Hindi, super siya, paas.
Topper nga, point nine.
Ah.
Talo ako.
Dito, oh. Kaya na ka dyan.
Talo nga.
Paul.
Doon.
Ayun.
Ikaw ba, ano ka?
Alas, talo ako.
Bene! Zero.
Trayo ka?
Paralas, talo.
One.
Topper, talo din.
Ay, akala ko trayo ka.
Wala.
Bingo na ako.
O di pusoy kayo lahat.
Hindi.
Hindi, straight
Sorry.
Ah, naka-straight yun, no?
siya. Eto naman, malikit to.
Ayan, kinuha ko na.
<laughs>
Oo.
One pair.
Oo ka na.
Pupusuin ko talaga.
Bebe Paul! Kala ko pala Bebe Paul!
Ana, imain ko na. Ito na pala eh.
Ano yan?
Kala ko pala Bebe Paul!
Dos.
Hindi ko kabisado yan, friend!
Dos lang, nagmamain ka na.
Siyempre, hindi natatabla yan.
Oh. Ako nga, Jack eh.
Hmm?
Kung ako talaga, friend, alam mo mga sa lugar, hindi ako marunong.
Ayun. Nakikita ko kaagad siya. Yun.
Seven, two.
Hindi, hindi nga ako marunong sa daan, tanga.
Ocho.
<laughs> Siyempre, ganyan talaga. Nana, ocho.
Twenty-four.
Lawang ni ate dyan, nakabalas na.
Sixty-three.
Eh, wag, sige, mamaya. Sandali. Meli mo palisin, tukar na ako.
<laughs> Chichismis niya kasi tameto, chiketa, tameto, chore na.
Ay, ay, sinabi niya.
Ay, lagi pa lang ulo.
Ang gako mo ka ng twenty-two eh.
Kings kaya na.
Sino bangka?
Ako.
Johnny.
Kailan ako magbabang?
Oh, four pair.
For first.
Twenty-four. Ay, waka ka ba?
Royal, Pidis.
Oh.
Royal ba yon?
Royal.
Siyempre.
Ah, royal pala yun. Ikaw ano ka? Straight.
Straight lang.
Ay.
Ganda na pala ng
King na lang kalaban. Uy!
Black pair.
Ano bang black pen mo?
Black pearl pa. Siyempre.
Jack.
sixty-three na.
Anak ko, kinaka kinukuha lahat. Ay, wala na palang pera si Bebang malalagot na ako.
Hop. Isa.
Magkano? Tandaan?
Baka mag...
Hika ka ba sa pagkain pahad? Dapat nga, alam mo, Muslim, puta, hindi na yung ginaganyan yan. Diretso na yan, sinasawsaw lang sa dagat. Okay na yun.
Yung ano, hindi ko pa nakain. Yung, yung kulay black. Ano nga?
Ano yun?
Tapos.
Si Or, ano? Yung maraming tinik. Ano?
Ah, si Urchin.
Hindi, hindi si Orchin. Si Orchin ba yun?
Madami tinik na parang bola.
Oo.
Yung bilog na kulay
Marami
Si Urchin.
black
Si Orchard nga.
Oo. Si Urchin.
na pag na ano ka. Ah, si Orchin. Yun.
Yung lalagyan mo lang suka, tapos susukitin mo ng kutsara.
Plus is,
Compare.
Mas malala sa akin, no? Straight party. <laughs> Wala pa akong ulo. Yun.
ano to?
Full straight.
Full straight. Pusoy na kami dalawa.
Full.
I- ikaw na lang.
Hindi ah, kanya.
Full jack.
Oh, black pair.
Dos.
Black pair.
<laughs> Dos.
Wala nga yung dos.
Oh, ang dami ni
Putang ina. Wala kayong dos eh. Dos lang pumapatay sa inyo.
Pinandos.
<laughs>
<laughs> Pinandos.
Sinabu na ka, Bombay!
Oh.
Oo.
Ay, babalansa.
Eh.
thirty-four thousand na. Huwag niya isang ka pa.
Uy. Ano ka?
Uh, butang na. Wala.
Ano pa ako rito?
Hindi binigay yung ano.
Bra.
Match, no? Match yung barahan natin.
Ay, naka.
Ay, sa akin na sana black pair.
Oh, sa'yo na, wala naman. Ito, wala din.
Wala.
Kumakain ka ba ng ano, kuya? Century na may itlog?
Senchu, di, di ako kumakain.
Tinalo tayo doon, no?
Eh, ano? Ano gusto mo?
Ay, ito!
Ano gusto mo?
Malakas.
Hindi, ayoko.
Tayo na.
Kuha ka ng kanin.
Kay,
Huwag na, ayoko.
Eh, ba?
ano, kay Johnny na.
Ayoko kumain. Kumain ako bago ako pumunta rito.
Black pair kanina sa akin.
Dick.
Kahit na, gutom ka na naman.
Oh, sa'yo, Black Pearl
Sigurado ka?
Hindi, oo.
kay Jason.
Sigurado ka, kuha kita.
Sino black bear?
Sa akin.
Kanya. Jason ng, ano.
Baka magalit sa akin si Irene eh.
O sino wala dito?
Hindi. Sino magalit?
Takot ako dun eh.
Ako, wala, wala.
Gusto mo Waiting ko na. Ano, bunggo na.
Ayan, tinayo. Apat na kayo.
Ayan! Tawagan mo si ano, si Dayan.
Nasa, nasa kanya na nga lahat.
Wala akong pera, guys. Guys, wala akong pera.
Ang problema na. Ay, mamayad na ka rin.
Sinabi ata ni San?
Ay, utang niya pala,
Ay,
Di ka nakisama ang buwisit.
ne. Wow.
pag nanalo ako.
Binigyan ba kay... Ay, puta na, iduna. Bala mo pala kay rin ini. Bala pala ako rin ini. <laughs>
Pag nanalo na.
Ba't ganyan binibigay sa'yo? Laging bitin. Nabitin ka ba kanina?
Nalo mo na. Ko na may pamayad mo.
Mabitin puta ka na, laging bitin.
Oh, parang nakatago yung isa.
Pwede, pwede ko namin pamayad mo, tapos wala na.
Na,
Pamayad mo. Sayang pala ko no. Ah, ko dapat
Wala, mukhang napusi rin ako. Four pairs lang ako.
ay, pusoy na tayong lahat.
Tanay dana.
Tangina.
Alas ulo.
Ay,
Par alas.
Trayo. Oh, one fifty, na one fifty pa tayo.
Nakwadro pa yon.
Black pair niya, Jack kay Jason.
Shit. Ay, sana Jack.
ano siguro bebang? Ika naman yun.
Buti na lang eh.
Ika na kaya manatad ka, Lisel.
one fifty.
one fifty, uy.
Puta na, napusoy pa tayo doon sa kwadro na ako.
Sarap.
one fifty?
Quadro Yo.
one fifty.
Ako yung taga-ikot, Kuya Jason, na.
Ay, huwag mo nang ikutin.
Hindi pwede. Ma- mapapagalitan ka ng ano, ng mga ano ko.
Mapapagalitan ka, masela niya.
Mga viewers.
Viewers, oh.
Na?
Mm.
Isang pa.